Hello guys! Yan, kain po tayo. Ayan, ang ulam ko ay adobong pakpak. <laughs> Kain tayo. Ayan. Linagay ko sa ref, oh, pinainit ko, hindi pa yata gaano <laughs> mainit. Kain tayo. Ito yung ulam namin kahapon ng anak ko, tsaka si Michelle. Madali ang luto. Kasi nga bibili kami dapat ng isda kahapon. Inaubusan kami. <laughs> Naubusan na. Wala nang mabiling isda. Kaya, ito na lang ang nabili namin kahapon. Pakpak. Madali ang luto. Inadobo ko na lang. So yummy. Kain po tayo. Adobong pakpak. Tuyong-tuyo siya. Ang sarap. <laughs> Ganito ang gusto ko sa mga adobo. Yung tuyong-tuyo. Yung wala bang sabaw. Ang sabaw niya lang ay pinakamantika. Sarap. <laughs> Ang ganyan siya, oh. Tapos, ang pinakasabaw niya lang yung ganyan, oh, yung mga sibuyas, yan. Perfect! <laughs> Adobo ng Ilocano, ganyan. Ganito kasi magluto yung nanay ko eh. Nung bata ako, hindi naman ako tinuturuan ng nanay ko magluto eh. <laughs> 7 years old pa lang ako, marunong na ako magluto. Kasi nanay ko busy lagi sa bukid, labandera, namamalansya, lagi wala sa bahay. Nangangahoy, nagtatanim, nagsisikka ng palay. Ngayon, pagdating niya, ay, pagka habang nagluluto yung nanay ko, yung umaga, pinapanood ko lang yan. Pinapanood ko kung ano ginagawa. Basta pag nagluluto, nandun lagi ako sa tabi niya. Kahit pinapalis niya ako, sige, andun pa rin. Hanggang sa nagluto ako. Sunog! <laughs> Pangalawang luto ko, malata. <laughs> Nakusol. Nihilaw yung kanin. Adi sabi ni nanay, ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo. Huwag malata. Kung kakain kasi malata. Sabi, bakit malata? Ganito ang gawin mo. Dinadangkal-dangkal niyang ganyan. Eh, nung pangatlong luto ko na, ala na. Perfect na. Pinag-igihan ko na. Marunong na ako magluto ng ulam. Yan. Bantayan mo, sabi ng nanay. Huwag mong iiwan. <laughs> Pag nagluluto ka, huwag mong iiwan para hindi maksot. Sabi niya ganun eh. Kita am tata, naksot. Nya pati malamot mo dita. <laughs> Kaya tutong lang naman ang naksot. Hindi naman yung buong kanin. Kaya yun. Nung nagluto ako ng naksot ng inapoy, tsaka nakusol, nabasa, yung ano na, ayun na, okay na. Kasi binantayan ko na eh. Kasi yung nanay ko, ayaw niya yung malatang kanin, yung nabasa ang inapoy. Hindi baling ma-brown-brown na yung tutong. <laughs> Wag lang yung sunog na sunog hanggang ibabaw. <laughs> Kasi nga pag nagluluto ka talaga ng kanin at malakas yung apoy, tapos syempre marami ng baga sa ilalim, ano na yun, hindi mo na makontrol. Kaya ang gawaan mo, pagka wala nang sabaw, tanggalan mo na ng ano, bigang, lagay sa banga para hindi maksit yung inapoy. Ayun. Minsan natuto ako magluto. Ako yung tagaluto sa bahay. Ako lahat. Luto, linis, hanggang sa natuto na ako magtrabaho. Yun, nangangamuhan na ako. Unang amo ko, yung ninang ko sa kasal. <laughs> Doon ako natutong magtrabaho lahat-lahat, maging malinis lahat-lahat.
Kaya, sabi nga nila, hindi ka matututo hangga't hindi ka nagkakamali. Gaya ko, nagkakamali ako sa pagluluto. Unang luto ko, unang, pangalawang luto ko, nabasa, nakusol. <laughs> Hanggang sa ayun. Kahit nga ako ayaw kong kainin kasi nakusol nga nabasa, o di ba? <laughs> Sabi nga nila, hindi ka matututo hangga't di ka nagkakamali. Yung pagkakamali na yun, lagi mong iisipin na wag nang maulit pa, o di ba? <laughs> Kaya pag-igihin para hindi na magkamali. Kaya hanggang sa natuto ako magluto, maglinis ng bahay. Hanggang sa nakapag-asawa ako. Hanggang sa nagkaroon ng mga anak. Hanggang sa nakapagtrabaho na dito sa ibang bansa. Dala-dala ko pa rin yung pagkakamali na yun. Lagi mag-ingat. Kaya yun, hanggang sa nakapag-abroad ako, kaya hindi man perfect ang tao. Lahat nagkakamali. Pero yung pagkakamali na yun, kaya tama na yun. Huwag nang balikan at huwag nang maulit. <laughs> Ang sarap, ah. Ang sarap ng ano, adobong manok. Hanggang sa kaloob-looban may lasa. Pati sa mga ganito, ngatngatin mo't may lasa. Hindi lang hanggang sa baong lasa. Hanggang laman. Masarap pakpak. Sarap kumain talaga.
Masarap ang adobo pagka ganito ang luto. Labas luto.